Yamang-yaman sa sarili, yan ang banat ni Ellen Adarna, nang kumalat ang article ng Glitter Channel, na isinulat ni Charis Laurel ng Glitter Entertainment Chatter. Pinaglalaban ng di umano ng ex-celebrity couple ang 500 milyong worth of assets na makukuha umano ni Ellen kung matatapos na ang kanilang annulment. Wala raw savings o walang pinapasok na pera si Ellen o income, simula nang sila'y kinasal. Habang si Derek raw ay malaki ang kita mula sa kanyang businesses, real estate, at iba pang personal income. Wala silang prenup, kaya kung ano ang mga acquired assets nila matapos silang ikasal, ay paghahatian nila. Dati sa mga posts ni Ellen, ay lagi nitong sinasabi na hindi siya humihingi ng pera o umaasa kay Derek o kahit sa kaninong mga nakarelasyon niya, dahil may sarili siyang pera. Kaya salungat ito sa nakasulat na walang savings at trabaho si Ellen. Ngayon, ipinaglalaban raw ni Derek ang full custody ng kanilang anak. Hindi raw handa si Ellen na buhayin independently si Lily, dahil wala raw kakayahan si Ellen financially. Pinasinungalingan din ito ni Derek na ang article ng Glitter Channel ay fake news. Nakisawsaw din si Christian Gaza sa isyong ito. May alam umano siya sa marital issues nila, dahil may source raw siya na malapit sa couple. Anya, itong assets ni Derek ang target ni Ellen kaya nagpakasal at nagpaanak ito sa kanya. Dapat umano tularan ng mga kababaihan ang aktres. Hindi naman lingid sa kaalaman ng publiko ang mainit na bulgaran ng dating mag-asawa sa kanilang marital issues, na humantong sa separation. Nakaalis na si Ellen Adarna sa bahay ni Derek, at hayagan naman isinapubliko ng aktor ang pagpapalinis at pagpapaayos ng kanyang bahay, para burahin ang bahid ng alaala ng kanilang short-lived na pagsasama. Inakala ng publiko na perpekto ang kanilang relasyon. Sa mga ibinabahagi nila sa social media, ay puro tawanan, pranks, at mga cuddle moments nila. Mga anggulo na pinagpipiestahan ngayon sa SOCMED, na mga dahilan umano ng kanilang hiwalayan ay una, na chismis pa dati ni Ogie Diaz na nagpapabili raw ng bahay si Ellen kay Derek na daang libo raw ang halaga. Si Sarah Lahbati na malapit kay Ellen, ang nagsusulsol umano na magpabili. Ikinainis pa ito ni Sarah, at sinabing may galit siguro si Ogie Diaz sa kanya, dahil siya palagi ang masama sa chismis niya. Sa side naman ni Derek, sa mga parinig niya sa kanyang cryptic posts, ay si Ellen naman ang may attitude problem, at unang sumirender sa kanilang relasyon. Habang kay Ellen naman, ay ang maling pagtrata sa kanya at ang pambabae umano ni Derek ang siyang naging last straw ng aktres. Ilan sa binahagi niya ay ang screenshots ng pag-uusap ni Derek sa ibang babae, at bago siya umalis sa bahay ni Derek, ay may naging pasabog ito.
Yeah, because you're shouting. You're always shouting.
Ellen, I'm always shouting.
You always raise your voice.
I'm always shouting.
Sa likod ng tawanan nila sa kanilang pranks, ay ang mga toxic na away nila.
Oh, baby, okay.
Kasi ang problema sa'yo, everything is an object that can be replaced. So sabihin mo sa akin, pareho kami? Sabihin mo, tingnan mo mangyayari dito. Sabihin mo!
Ang pagmumura, sigawan, na siyang cause sa kanilang unhealthy relationship. Binahagi ni Ellen ang voice record ng kanilang away, at anya, marami siyang strong witnesses na magpapatunay sa insidenteng yun.
You're too cool. You're the shit. Puro ka pasisira sa akin. Grabe, ang sarap ng pakiramdam. Ang taong mahal mo, walang magsabing maganda tungkol sa'yo. Pareho pala kami. Bakit mo ako pinakasalan, putang
Mga yaya niya umiiyak raw dahil sa pangbubulyaw ni Derek. Ayon sa aktres, isang narcissist raw ang aktor. Hindi raw ito paninisi at paninira sa aktor, dahil may mga resibo siya. Siya at mga naging karelasyon ni Derek ay nag-uusap at napagsang-ayonan nila na siya ang magiging boses nila. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento. Sa ngayon ay pag-celebrity ka, hindi lang ang korte ang huhukom sa'yo kundi pati na rin ang mga netizens at media personality. Sa mga taga-suporta ni Derek, ay si Ellen ang problema. Masyado raw maingay sa social media at hindi raw normal na i-record ang away nilang mag-asawa. Parang pinatotohanan na rin ni Ellen ang akusasyon ni Christian Gaza na may plano nga talaga aktres na umangkin ng ari-arian ni Derek, sa simula pa lang ng kanilang relasyon. Sa mga fans at sa mga sumasang-ayon sa ginawa ni Ellen, ay naiintindihan raw nila ang aktres dahil hindi naman sekreto na dumaan siya sa depression. May trust issues na ang aktres. Tama lang raw na isiwalat niya ang mga gawain ni Derek para pamarisan ito. Nagbahagi din si Ellen ng mga tips para sa mga partners na pinagdadaanan ang kapareho sa kanya. Kung tunay man raw na hangarin ni Derek ang full custody ni Lily, ay hindi naman sapat ang rason na capable financially lang ang magulang. Kailangan din ng bata ang pag-aaruga nito, na naibibigay naman raw ni Ellen, at kahit si Derek ay aminado kung gaano ka hands-on si Ellen. Maaring totoo nga na nagkaroon ng ibang babae ang aktor, dahil sa panayam nila kay Karen Davila, nabanggit nila na nagrereklamo si Derek na hindi na raw siya pinapansin ni Ellen, puro na lang nasa bata ang konsentrasyon niya. Sinabihan siya ng aktres na mag-iiba na ang buhay nila, ngayon na dumating na sa kanila si Lily. Maya't maya ang focus niya ay nasa bata dahil nagpapadidi at bagong panganak pa siya. Marami raw adjustments.
Kasalukuyan ay nakauwi na si Derek sa kanyang bahay, at si Ellen naman ay lumipat na. Kanya-kanya na silang nagsisimula muli. Si Derek, focus ngayon sa pag-go-golf at sa business niya. Iniba na rin niya ang look ng kanyang tahanan at may mga halaman na sa loob nito. Habang si Ellen naman ay busy sa pag-aayos ng kanyang bahay kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa huling araw niya kina Derek, ay nagpaletsyon siya. Hanggang sa paglipat niya ng bahay, ay parati itong nagpapakain sa mga kasama niya. Kapapanood lang din niya ng concert kasama si Arci Munoz. Busy din siya sa kanyang self-love. Sa panibagong post ni Ellen, humingi raw siya ng signs kung itutuloy ba niya ang separation at kung tama ba ang gagawin niya. Ikinwento niya na out of nowhere ay nag-message ang kanyang kaibigan na visual artist na si Leonard Paras, na may regalo ito sa kanya. Ang taong ito ay wala raw kaalam-alam sa mga pangyayari. Nang bumungad sa kanya ang painting, umiyak raw siya at ang kanyang mga yaya. Nangilabot raw sila dahil ang mensahe ng painting ay malaya.
I have more receipts, not just recordings of him and me. Pati mga yaya, umiiyak na. Yeah, three of my nannies, he terrorized. And I'm always the person who has receipts, proof, and I have strong witnesses. So, there. Yeah. Let's resume when I'm ready. Let's see. I have to talk to my lawyers. And yeah. Bye. See you soon.